Naririnig mo ba ito? Hindi lamang ito basta salita. Isa itong sigaw. Isang babala na sumisirit sa iyong pang-araw-araw, sa iyong pag-aabala, sa ilusyon ng iyong kaligtasan. May mali. Nadarama mo ba? Ang buhay na iyong tinatahak ay hindi sapat. Ang kakulangan sa loob mo ay hindi aksidente. Bawat hininga mo, bawat minutong nasasayang, ay hakbang patungo sa kinatatakutan mo, ang kawalan ng Diyos. Paus, at sinusubukan niya na tawagin ang iyong pansin ngayon. Tinitingnan mo ba ang paligid? Nakikita mo ang mundo na umikot, lahat ay abala, parang wala ng kahulugan. Ngunit sa loob mo, may nanginginig. Isang tahimik na babala. Isang bulong na patuloy mong pinapawalang bahala. Anak ko, magising ka. Wala nang oras para sa mga palusot. Wala nang puwang para sa pag-aantala. Ang Biblia ay nagsabi na, kaya't mag-ingat kayo sa inyong paglakad, huwag gaya ng mga hangal kundi gaya ng mga marurunong, na ginagawang mabuti ang panahon, sapagkat masama ang mga araw. Efeso 5 oras 15 minuto negatibo 16 na. Nararamdaman mo ba ang kagyat na pangangailangan na ito? Bawat desisyon, bawat pagpapabaya, bawat paglingon mo sa maling direksyon ay hakbang patungo sa bangin. Natatakot ka bang aminin ito? Ngunit ang takot na iyon ay may dahilan. Ito ang tawag na katotohanan. Hindi lamang ang mga salita ang paraan ng Diyos na magsalita. Tinatahak niya ang lugar na masakit. Pinapayanig niya ang natutulog. At ikaw, natutulog ka. Tumingin ka sa paligid. Ang mga tao ay naghahabol sa kasiyahan, aliw, at kasinungalingan. At ikaw, pareho ka ba nilang naglalakad? Naliligaw ka ba sa kaginhawahan ng paglimot? Bawat desisyon na hindi pinapansin ang tawag ay desisyon na maaaring magastos para sa iyong kaluluwa. Napapansin mo ba ang bigat nito? Ang mga palatandaan ay nasa paligid mo. Ngunit mas pinipili mong nakatingin sa sahig, iniwasan ang mga palatandaan. Sakit, alitan, mga pintong nagsasara, lahat ito ay higit pa sa pagkakataon. Babala ito. Ngunit iniisip mo na tuloy-tuloy ang buhay mo. Mag-ingat. Ang Panginoon ay may mga mata sa buong lupa, binabantayan ang masama at mabuti. Kawikaan 15:3. Nakikita niya. Alam niya. At hinihintay niya na ikaw ay tumugon. Huminto ka sandali. Huminga. Damhin ang bigat ng panahon. Bawat segundo na lumilipas ay pagkakataong nasasayang. Nararamdaman mo ba na may control ka? Huwag kang lokohin. Ang control ay ilusyon lamang. Sinusubukan ng Diyos na tawagin ang iyong pansin sa pamamagitan ng mga pangyayari, tao, at sitwasyon na pumapatid sa iyong routine. Hindi mo maaaring ipagwalang bahala. Gayon, pakinggan mo ang iyong maaaring mawala, ang iyong sariling kaluluwa. Isipin, sandali, ang ganap na kawalan, ang pagkawala ng liwanag, ang lamig na hindi nagtatapos. Hindi ito metapora. Totoo ito. At ikaw ay naglalakad patungo dito kung hindi ka kikilos ngayon.
Ang Biblia ay nagsabi, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na ating Panginoon. Roma 6 oras 23 minuto. Handa ka bang magpatuloy sa paglalaro nito? Sa pag-aakalang palaging may oras pa? Sa pagwawalang bahala sa tinig na sinusubukang hilahin ka mula sa bangin? Bawat minutong hindi ka kumikilos ay hatol sa iyo. At walang makakakita sa iyo kung hindi ka magbabago. Maraming paraan ang Diyos para magsalita. Isang nakakabagabag na panaginip, isang biglang pagsisisi, isang hindi inaasahang pagkawala. Ginagamit niya ang takot, sakit, at pagkabigo lahat para buksan ang iyong mga mata. Naramdaman mo na ba ang isang hindi maipaliwanag na kawalan? Kalungkutan na hindi mo nararapat maramdaman, pakiramdam na may mali. Hindi ito aksidente. Babala ito. At patuloy mo itong pinapabayaan. Gayon, pakinggan mo mabuti. Ang mga espiritual na panlilinlang ay nasa paligid. Iniisip mo na normal ang lahat, ngunit may mga puwersa na naglilihis sa iyo, nagdidistract sa iyo, nililinlang ka. Ang madaling kasiyahan, matamis na kasinungalingan, at walang laman na papuri, lahat ito ay bitag. At ikaw ay papasok dito nang hindi mo namamalayan. Sapagkat ang gayong mga ito ay mga huwad na apostol, mga manggagawa ng panlilinlang, na nagkukunwaring mga apostol ni Kristo. 2 Korinto 11 oras 13 minuto. Nagtiwala ka ba sa sarili mong pag-iisip? Sa iyong sariling paghusga? Sa iyong sariling kaligtasan? Ito ang pinakadelikado. Hindi nais ng Diyos na umasa ka sa sarili mo. Nais niya na ikaw ay bumaling, magpakumbaba, at makinig. Bawat sandaling lumilihis ka ay pagkakataong mawala ang pinakamahalaga. Pansinin ang mga palatandaan, isang pagkakataong nawala na hindi na babalik, isang taong nagbabala ngunit hindi mo pinapansin, isang pakiramdam na mali ang lahat. Iniisip mo ba na ito ay aksidente? Hindi. Sinusubukan ka ng Diyos na tawagin. Ngunit kung patuloy kang magpapabaya, maaaring hindi na maging maamo ang susunod na tawag. Nais mo ba ng pag-asa? May pag-asa. Ngunit ang pag-asa ay hindi pasibo. Nangangailangan ito ng aksyon. Tunay na pagsisisi, tunay na pagbabago, tapang na harapin ang sariling kadiliman. Handa ka ba? O magpapatuloy ka sa pamumuhay sa kumot ng kasinungalingan? Nararamdaman mo ba ang lamig? Ang pagkabalisa sa kamalayan na maaaring makatakas ang buhay habang ikaw ay bulag? Hindi ito walang dahilan. Ito ang tawag ng Diyos upang iligtas ka bago maging huli ang lahat. Hindi niya nais na mawala ka, ngunit hindi niya pinipilit ang iyong kalooban. Siya ay tumatawag. Ikaw ang pipili.
Gayon, tumingin ka sa iyong sarili. Lahat ng palusot na ginawa mo, lahat ng paglihis, lahat ng beses na hindi mo pinansin ang mga palatandaan, lahat ito ay nakaharap sa Diyos. At alam niya. Alam niya. Nadarama mo ba ang tensyon na sumasakop sa dibdib mo? Ang pakiramdam na kagyat na pangangailangan, totoo ito. Huwag balewalain. Ang mga panlilinlang ay nasa lahat ng dako, media, tao, tukso, mga tinig na nagsasabing ayos lang ngunit sa loob mo, sumisigaw ang katotohanan. Bawat beses na nag-distract ka, bawat beses na nagkukunwaring hindi nakarinig, bawat beses na hindi pinansin ang tawag, taya ito laban sa iyong kaluluwa. At hindi naghihintay ang oras. Bawat araw na lumilipas ay pagkakataong nasasayang. Bawat gabi na natutulog ka ng walang pagninilay ay hakbang patungo sa bangin. Nadarama mo ba ang bigat nito? O pipiliin mo bang isara ang iyong mga mata at magpanggap na walang nangyayari? Ang Biblia ay hindi lamang kasaysayan. Ito ay mapa, babala, at gabay. Ang sinasabi ko sa inyo, sinasabi ko sa lahat, magbantay kayo. Marcos 13 oras 37 minuto. Nagbabantay ka ba? O natutulog? Bawat pag-iisip, bawat desisyon, bawat kilos na kapabayaan ay binabantayan. Walang lihim na nakatago. Isipin mo na ang araw na ito ang huling araw ng iyong buhay. Handa ka na ba? Lahat ng iniwan mo para sa bukas, lahat ng pinabayaan mo magiging huli na. Naramdaman mo ba ang pagsisisi na unti-unting bumabalot sa iyo? Ito ang Diyos na sinusubukang buksan ang iyong mga mata bago dumating ang hatol. Ang mga espiritual na panganib ay mapanlinlang. Ang kapalaluan, kasakiman, kasinungalingan na sinabi mo sa sarili mo, lahat ito ay kumakain. At ang pinakamasama, hindi mo ito napapansin. Iniisip mong malakas ka, ngunit mahina ka. Iniisip mong ligtas ka, ngunit vulnerable ka. Bawat distraction, bisyo, ilusyon, lahat ay bitag. Naramdaman mo na ba ang kakulangan na walang pwedeng punan? Ito ang Diyos na tinatawagan ka. Ngunit masyado kang abala upang makinig. Ang mga mensahe ay dumarating sa paraang hindi mo inaasahan, isang libro, isang pag-uusap, isang tingin, isang kilabot. Ngunit patuloy kang bulag. At paano kung bukas ay wala ng bukas? Kung gayon na lamang ang limitasyon. Kung dumating ang huling tawag at patuloy mo pa ring pinapabayaan. Isipin ito. Damhin ang lamig na dumadaloy sa gulugod mo. Totoo ito. Hindi ito takot lamang. Ito ang. Ngunit may daan. May pag-asa. Ang pagbabago ay simple, ngunit hindi madali. Nangangailangan ito ng katotohanan, kababaang loob, tapang na harapin ang sariling kamalian. Hindi sapat na maramdaman mo lamang. Hindi sapat na magsisi ka lamang. Kailangan mong kumilos. Magsisi nga kayo, at magsituwal ng puso upang mapatawad ang inyong mga kasalanan. Mga Gawa 3 oras 19 minuto. Handa ka ba sa ganito mag-isa?
Hindi. Panahon na upang sumuko. Makinig. Balingin ang landas. Buksan ang pintong matagal mong isinara. Kumakatok ang Diyos. Bubuksan mo ba o patuloy kang magpapabaya? Ang katotohanan ay madilim, ngunit nagliligtas. Bawat sandaling nasasayang, bawat segundo na hindi ka nakikinig, hakbang patungo sa pagkawasak. Ngunit bawat kilos ng pagsisisi, bawat tanda ng pagsuko, bawat sandali ng pakikinig, kaligtasan. Ikaw ang pipili. Damhin ang kagyat na pangangailangan ngayon. Hindi bukas. Hindi mamaya. Bawat tawag na pinapabayaan mo, bawat babala na hindi pinapansin, pagkakataon na wala. At wala kang garantiya ng panibagong pagkakataon. Nararamdaman mo ba ang presyon? Ang tensyon sa dibdib, ang lamig na hindi nawawala, ito ang Diyos na sinusubukang basagin ang iyong pag-aabala. Hindi siya maamo sa mga natutulog. Siya ay matatag, malamig, direkta at kailangan mong kumilos. Tumingin ka sa iyong buhay. Bawat lugar kung saan ka naglihis, bawat kasalanang itinago, bawat kasinungalingan na sinabi sa sarili, lahat ito ay nakaharap sa Diyos. Alam niya. Nakikita niya. Hinihintay niya ang pagbabago mo. Hindi bukas. Ngayon. Isipin ang kawalang hanggan. Isipin kung patuloy kang magpapabaya. Isipin ang pagkawala ng liwanag, ang katahimikan na hindi nakapapawi, ang kadiliman na kumakain. Totoo ito. At hindi mo gustong maranasan ito. Nararamdaman mo na ba ang pagsisisi? Mabuti ito. Kailangan ito. Susi ito. Ngunit hindi sapat na maramdaman lamang. Kailangan mong kumilos. Kailangan mong maghanap. Kailangan mong bumaling sa Diyos ng tapat, may pagsuko, may takot at pag-asa ng sabay. Wala nang oras para sa distraction. Wala nang puwang para sa pagdududa. Wala nang margin para sa kapabayaan. Bawat segundo na nagdadalawang isip ka, bawat minuto na pinapabayaan mo, hakbang patungo sa kapahamakan. At ngayon, ikaw ang may desisyon. Umaalingawngaw ang tinig ng Diyos. Hindi siya napapagod na tumawag. Ngunit hinihintay niya na makinig ka. Patuloy mo pa bang papabayaan? O bubuksan mo ang mata, haharapin ang katotohanan, mararamdaman ang lamig, kikilala sa kamalian, at magbabago? Ang tawag ay kagyat. Walang garantiyang bukas. Walang ipinangakong panibagong pagkakataon. Damhin ang kagyat. Pakinggan ang tinig na sinusubukang pumasok sa iyong kaluluwa. Kumilos. Magsisi. Bumaling. At tanging doon, matatagpuan mo ang kapayapaan. Huwag nang mag-atubili. Huwag nang magpaligoy-ligoy. Huwag maglokohin ang sarili. Bawat segundo na nasasayang ay panganib para sa iyong kaluluwa. Bawat desisyon na ginagawa mong gayon ay nagtatakda ng iyong kapalaran magpakailanman. Tumayo ka. Tumingin sa loob.
Makinig. Kumilos. Ngayon. Hindi bukas. Ngayon. Damhin ang lamig, damhin ang bigat, damhin ang kagyat at buksan ang iyong buhay para sa Diyos. Siya ay tumatawag. Narinig mo ba? Huwag nang sayangin ang oras. Ang sandali ay ngayon. Ang desisyon ay iyo. Ang kaligtasan ay nakatayo sa harap mo. Ngunit kailangan mong iunat ang kamay. Huwag mag-distract. Huwag lokohin ang sarili. Makinig, kumilos, bumaling. At kapag naramdaman mong hindi mo na kaya, kapag dumating ang kawalan ng pag-asa, tandaan, may pag-asa. Ang pag-asa ay hindi banayad. Ito ay direkta. Nangangailangan ito ng pagsuko. Nangangailangan ito ng tapang. Ngunit umiral ito. Para sa iyo. Kung kikilos ka, huwag mong isara ang mata. Huwag pabayaan ang tawag. Totoo ito. Kagyat ito. Ngayon. Mag-subscribe ng gayon upang patuloy na makatanggap ng liwanag sa gitna ng kadiliman, dahil ang susunod na minuto ay maaaring maging mapagpasya.